Trupa, nandito tayo ngayon sa Navotas. Kakain tayo dito sa Sisig ni Mutik. Actually, titikman natin yung sisig nila, yung special sisig nila at saka yung crispy bagnet nila. Along Governor uh, Pascual, ano lang to, no? At uh, Barangay Navotas area. So halika trupa, isa to sa mga pinakamasarap na sisig dito sa may Kamaynilaan. So,
Ilan po, ma'am?
Raymond, Raymond, Raymond.
Raymond po.
Nice one. Hmm?
One ten po. Baka may ten pa, sir. Baka may barige.
Sir, bakit nga pala ano yan? Sisig ni Mutik.
Tatay ko po, sir.
Ah, Mutik! Yung ano, yung...
Tatay ko na eh, si Mutik.
So, tropa, ito nga pala yung price ng crispy sisig nila. For only sixty-five, eighty-five pesos pala, no? So, meron ka ng uh, sisig, one hundred ten, two hundred ten. Tapos with rice, sixty-five pesos. Tapos meron siyang bilao na five hundred ninety. Nagtitinda rin sila ng ano, crispy bagnet, no, tropa? Oh, ito yung price din niya. Oh. one hundred fifteen, three hundred thirty, tapos six hundred sixty for bilao, tsaka six hundred five, no? Kapag mix na siya. So, sikat na sikat to sa Navotas. Isa to sa mga pinakamasarap. Actually, nagtrending to sa social media eh. Itong sisig ni Mutik. So, tikman natin at timusan natin at uh, husgahan natin yung lasa ng sisig ni Mutik. Tropa, ito yung uh, crispy bagnet niya for only one hundred ten. Tignan mo, oh, grabe oh. Sobrang dami oh. For only one hundred ten to ah.
Ito yung pinagmamalaki niya, guys. Uh, ito yung pinagmamalaki nila na special sauce na nilalagay sa sisig.
Pa, ito na yung uh, worth eighty-five pesos na crispy sisig niya, tropa. Tignan mo, oh. Grabe, sobrang dami oh. Tikman natin ha, tropa, kasi may special sauce siya eh. May sinasabi siya ng special sauce, yung sisig sauce. So, lagyan natin ng ano, ng toyo. Siyempre. At tikman na natin. Favorite natin yung merong sili. So, unang kagat. Grabe.
Andito, andito. Yung Lorena, hiwalay dosos. Doon sa two ten lang.
Grabe yung ano, no? Yung nablog, no?
Ayan, oh, sasalpak na yan, oh.
Dumami yung dumami.
Diba? Check mo. Ayan yung sauce nila, tsaka ayan na yung sisig, parang, oh, oh, diba, my G?
Ano po? Order po kayo ng ano?
Check mo lang, oh, diba? Tapos lalagyan pa ulit ng special sauce.
Ano po pangalan nyo?
Ayan yung Mutik, sisig sauce.
Siyempre.
Ah, sa kanya. Ano po yun, yung online?
Twinkle, Kuya Jen.
John Paul, regular na customer ng Sisig ni Mutik. Sir John Paul, uh, pwede ba bang matanong yung ano, yung lasa ng Sisig ni Mutik? Para sa iyo ah, yung mismong ano, kung approved ba sa iyo or okay na okay talaga sa iyo.
Ano, boss? Masarap.
Babalik-balikan talaga.
Oo. So regular ka talaga dito sa Sisig ni Mutik, sir.
Sakto lang, boss.
Thank you, sir. ah. Maraming salamat. Thank you. So muli, hanggang dito na lang ang ating vlog mga katropa, at uh, natikman natin at natimusan natin ang isa sa mga pinakamasarap na sisig dito sa Navotas ha. Ito yung sisig ni Mutik. Sobrang sulit siya, tropa. Sobrang sulit talaga siya at uh, isa to sa mga marirecommend ko talaga na pwedeng kainan dito sa Navotas. At uh, yung crispy bagnet niya, very crispy at malasa. Wala pang suka yun ha, tropa. Wala pang suka yun nung tinikman ko. Pero in fairness, napakasarap siya. So along ano lang to, Governor Pascual Street, Sepa, ah, Barangay Sepak, Sipak, no? Barangay Sipak at uh, malapit sila sa Barangay Hall dito sa may Navotas. So hanggang sa muli, bye-bye!